Tinawag ni Senador Ronald Bato Dela Rosa na desperate move ng mga makakaliwang grupo na iniugnay sa ROTC ang pagkasawi ng Adamson University student na si John Matthew Salilig. Iginiit ni Bato na malayo at walang koneksyon ang pagkamatay ng biktima sa ROTC dahil nasawi itong si Salilig sa fraternity hazing at hindi sa ROTC. Sinabi naman ni Senador Sherwin Win Gatchalian na naging sanhi ng pagkamatay ng biktima ay dahil sa hazing na ginawa ng mga taong walang respeto sa ipinatutupad na batas. Ipinunto pa ni Gatchalian na ang tunay na layunin ng ROTC ay maging disiplinado at maging mabuting mamamayan ang mga kabataan. Dagdag pa ng senador, huhubugin ang mga kabataan sa pamamagitan ng ROTC kung paano respetuhin ang bayan at ang kapwa. Sinabi naman ni Dela Rosa na nakatakda ng isponsoran ang ROTC sa plenaryo sa susunod na linggo. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.